What's up, what's up mga kabads? Ayan, ituloy natin ang ating rides mula sa ating nakaraang upload mga kabady. Tuloy natin ang ating rides mula sa Nueva Ecija, papunta naman tayo ng Pangasinan. Ayan mga kabads, ah. Yung, yung view lang talaga nagdala dyan sa biyahe na yan mga kabads. Kaya papakita ko sa iyo ang, ang mga daan sa aming mga, sa aming biyahe. Ayan mga kabads, at para hindi inip, magsa-sound trip tayo mga kabads. At dito naman mga kabads, nagpahinga tayo dahil inabot tayo ng gutom sa kalye. Ayan, mag-almusal tayo dito sa ating nadaan ng karinderya mga kabads. Yan ay eight in the morning.
Tapos na nga tayo kumain mga kabady. Tayo naman ay magtuloy-tuloy na sa ating biyahe nang tayo makarating na ng maaga-aga sa ating destinasyon. Samahan niyo ulit kami mga kabady sa ating biyahe.
In the morning light, when the world awakes, I see your smile and my heart just breaks. For all the love you've given and all that we share.
Salamat sa panonood mga Kabuddy. Hanggang sa susunod na ating upload. Salamat. Bye-bye.
Eyes.